Hello there, Capricorn sign. Welcome to your monthly reading. This is your reading for the month of June, Capricorn. Cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Capricorn, okay? Capricorn, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito. So, pwede ding makontinue doon yung reading niyo from here to there. So, please do check watch your other placement signs, especially your moon sign. Okay, so Capricorn, ang gagawin ko ngayon is um, past, present, future. Pero I will going to pull a card, which is tignan natin kung anong gustong sabihin sa'yo ng person mo. Titignan din natin later kung bakit gusto niya tong sabihin sa'yo. Okay? So, let's start without further ado. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Capricorn. Para sa mga Capricorn, Sun, Moon, Rising, Venus. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Oh my God, why? So painful. <laughs> Tinatapos ko na kung anong meron sa atin. So, let's see first what happened in the past, Capricorn. What happened in the past? What happened in the past? Capricorn, what happened in the past? Capricorn, naging mabigat talaga yung sitwasyon mo dito. Parang dumating ka sa point sa relasyon na meron ka dito is parang feeling mo pasan na pasan mo yung problema ninyo. Na parang ikaw lang yung gumagalaw dito sa relasyon ninyo. Parang ikaw na lang lahat nag-e-effort. Parang pasan na pasan mo yung problema, yung burden ng relationship ninyo. And feeling of wanted to drop this and just walk away. There are like, itong person na to may mga promises siya sa'yo na hanggang promises lang. Hindi pa niya ginagalaw, hindi pa niya tinutupad.
So, andun ka sa point of feeling na nagsisi ka na dumating ka sa point na ganito, Capricorn. You really want yourself back from who you are. You really want na maka-move on ka. You, you want your power back, something like that. Hindi mo talaga na-appreciate kung anong nangyayari sa inyo. You really want to heal. And um, you want some clarity even sa mga nangyari. So at the pa sa past pa lang meron ng ganitong feeling sa'yo. Feeling of wanted to have freedom, wanted to reach your goals. You parang you wanted you wanted to let go, you wanted to move on. Pero ang bigat ng mga nangyayari sa inyo dito in the past pa lang. So, sa past pa lang may mga conflict na, may mga away na, hindi ka na nakakatulog sa gabi, na sobrang focus ka dito sa relationship na meron kayo. There are a lot of lies, possessiveness, jealousies, fights, and um, siguro andun sa point na doon ka nag-give up nung time na siya na mismo yung nagtapos sa relasyon ninyo. So, gaano naging fragile ka talaga dito. Tiniis mo para sa gusto mong mangyari na pagbabago sa taong ito or sa future ninyo dalawa. Kasi past to eh. I wanted to clarify this Ten of Wands. Hmm. Capricorn, you might be married from this person. Married ka siguro to this person and then kaya hindi ka makaalis-alis. Might be you have responsibilities, may mga anak kayo. Kahit bad trip ka na, kahit di mo na na-appreciate dito, parang you still, you still doing your best para maayos kayo. 'Cause you are a Capricorn, you are, you are a discipline, disciplinarian ka. You want yung person mo magkaroon ng disiplina na um, atupagin yung pagsasama, lalo na kung married kayong dalawa. Gusto mo na, na mag, magkaroon siya ng, ituwid niya yung sarili niya, yung pagkakamali niya, at magbago siya para sa'yo, para sa inyo, because of you, because of your family. Yun yung gusto mong mangyari talaga dito. This is you are who you are, Capricorn. But the thing here is, Lalo kang nahirapan. Kasi dahil sa gusto mong mangyari, parang feeling mo ikaw na lang yung gumagalaw dito. One-sided, one-sided relationship or one-sided na pagsasama. Hindi mo na talaga na-appreciate kasi yung, yung person mo is somebody. Might be a wishy-washy kind of person. Might be um, somebody who don't know how to fix problems. Somebody who don't know how to deal with emotions. Somebody who parang andun siya sa point na come what may, ganun lang siya. Hindi siya ka-compatible sa'yo. It's like other earth signs which thinking about the future, thinking about the commitment, thinking about um, success of a relationship. This person, good lang siya sa umpisa, pero hindi siya good sa huli. So, hindi siya marunong magtupad ng mga pangako or very impulsive kind of person. Fire sign could be Capricorn. So, anyway, I can see Taurus sign here. I can see also Capricorn or yeah, might be this is you. So, kaya nagkaroon talaga dito ng decision of separation at yung person mo mismo ang nag-decide nun dahil feeling ko nagkaroon talaga siya ng iba dito, other relationship. So, tingnan natin what happened in this present situation. Present situation. So, sa ngayon, this present situation, wala na kayo. Hiwalay na kayo. And at this present situation, um, ayaw mo na siyang balikan. This present situation, naging strong ka na, brave ka na. Hindi ka na, hindi ka na katulad before na, you know, what you did before, what I said earlier. Actually, na, na, napagod ka. Napagod ka talaga, kaya naging ganito ka. Parang yung mga, yung mga sacrifices mo before, yun yung bumuo na maging strength mo sa ngayon na naging strong person ka na. Okay, so But at this present situation, Capricorn, I can still see na even though andun na kayo sa point of emptiness and cold na yung sitwasyon ninyo, like parang siguro dahil sa hiwalay na kayo, parang dahil or either na may pinili siya iba before, parang feeling mo na cold na, dahan-dahan na nagiging empty yung pagsasama ninyo. You're still trying to not reach out but to check on him. Might be tinatanong mo kung kumusta na ba, ano na ba nangyayari, or anything like that. You're still trying to spy, could be, stalk, could be. Chine-check mo lang kung ano na nangyayari sa kanya. Not because you wanted, you want this person back, but because you just really want to on what is happening sa kanya ngayon. So, oh, okay. So, I can see here na there is a possibility din at this present situation, nagpaparamdam siya sa'yo, kaya you check on him. So, pwedeng nagparamdam siya sa'yo na parang gusto niyang balikan ka, kaya chinek mo yung background nito. Niloloko pa ba ako nito? May iba pa ba to? Ano na bang nangyayari sa buhay nito? Kasi hindi mo na siya basta-basta na pinapapasok ulit sa buhay mo. So, andun sa point na pagod ka kasi. You felt empty already. You know? So, bumabalik siya. Pero, I can see here that you are not sure anymore na tanggapin pa siya ulit. Parang you wanted a new beginning in your life already. And you wanted an ending na talaga sa taong ito. So, kung ano man yung sinabi niya sa'yo before na tinatapos ko na kung anong meron sa atin. Parang this present situation, parang meron kang feeling of ito na din yung pagkakataon na sasabihin ko sa kanya na tinatapos ko na kung anong meron sa atin. Diba? Um, you want a justice about what happened before na bakit hindi ikaw yung pinili? Bakit iba yung pinili niya? So, um, hindi ka na sure na magiging maayos pa ba yung pamilya ninyo, yung pagsasama ninyo dahil sa ginawa niya before. So, let's see kung ano ba yung hope mo dito sa sitwasyon na merong ito. Capricorn, you might have be, you might have an Aquarius in your chart, Libra or Gemini. Check your placements. So, ano yung hope mo dito, Capricorn?
Okay, you are hoping a clarity. You are hoping for the right path. Okay? Hoping ka na sana um, hindi ka na magdadalawang isip sa pagbabalik ng person na to. Hoping ka na sana straight na yung path mo towards enlightenment of your life. Yun yung gusto mo mangyari. Yun yung hope mo dito. You really want to move on and to be practical sa mga nangyari. Yung parang, kumbaga, ayaw mo nang mararamdaman pa yung may awa ka sa kanya or may pagmamahal ka sa kanya. Gusto mo yung parang nothing na lang siya sa'yo. So, ano yung fear mo dito? Okay. Yung fear mo dito is could be yung hindi mo alam kung anong desisyon ang pipiliin mo. Baka darating sa point na dahil sa sobrang bait mo, sa sobrang pagmamahal mo, sa sobrang like you are the wife could be, yeah, you are, because you are the wife, maybe you have a family, you have children. Um, yung takot mo dito na baka kailangan mong pumili na ayusin yung family nyo or hindi na. So, yun yung ayaw mo mangyari dahil kung yun yung, gag-, yun yung mangyayari, parang hindi mo alam kung anong pipiliin mo. See? Hindi mo alam kung which way to go. So, ayaw mong mangyari to. Ayaw mong matrap sa, sa sitwasyon na to. Ayaw mo yung mapipilitan mo yung sarili mo na to come back just because you are married. So, you really want a new beginning talaga. You really want a new beginning of your life. You alone. So, tinatapos ko na kung anong meron sa atin. Ano ba yung ibig sabihin nito? Ano yung gusto niyang pinapahiwatig sa'yo dito? Bakit niya sinabi sa'yo to? Tinatapos ko na kung anong meron sa atin. Bakit sinabi niya to sa'yo?
Tinatapos niya na talaga. So, before kasi, um, maybe this is before. This before, parang niloloko ka talaga niya before. Nag, in your marriage time, married kayo ata nito eh. Tapos, nagkaroon talaga ng might be other person involved here. Parang this person making a fool of you. Ginawa ka niyang tanga. Kaya, parang andun sa point na madami din siyang um, lies sa'yo. Okay? Um, unfaithfulness even. So, madami siyang toxicity na nangyari in, in this situation. And yet, ikaw, syempre, nagkakaroon kayo ng conflict na dalawa. Dahil gusto mong maayos ang lahat before eh. Nag-sacrifice ka. Syempre, hindi naman yon sa pagtitiis ka nang hindi ka na lang nagsasalita. So, syempre, nagrereklamo ka, inaaway mo, tinutuwid mo. But the thing here is, um, dumating sa point na lalo siyang na, na-disappoint sa'yo. Lalo naging toxic yung sitwasyon. Kaya, ito na yung sinabi niya na tinatapos ko na kung anong meron sa atin dalawa. So, this person walk away. Or, might be this is you who walk away calmly. You have no choice but to do this. Dahil sa ito yung gusto niyang mangyari. So, this person really did betray you. And it keeps you like, hindi ka nakakatulog sa gabi before. Thinking about bakit mo nagawa sa akin yun. Anong ginawa ko para, para gawin mo sa akin yun? Anong deserve ko? Deserve ko ba yun? Worth it ba ko? Worth it ba ako for that? So, ganun na lang yung katoxic na nangyari sa'yo in the past, Capricorn. You can see Scorpio sign here. Um, Capricorn, same, you might be dealing with the same Capricorn, or might be this is you. I can see Taurus, Libra sign, Sagittarius sign. Okay. <clears throat> Virgo sign is also here. So anyway, let's see what will going to happen in the future or this month of June. So ano yung pwede mangyari in the future or this month of June? Oops, ang dami. No, no, no. Madami.
Somebody walk away. Might be mag-walk away yung person mo talaga. Feeling ko this in the future that meron talagang total separation na mangyayari sa inyo. Um, siguro pag-isipan mo talaga to ng malalim. Hindi ka makakatulog sa gabi kung anong desisyon ang gagawin mo. Pero feeling ko, you finally see your worth. So you finally choose you, yourself, and to walk away emotionally from this and to be happy. Having a new beginning again. Might be with somebody new, with someone new who will going to come into your life. So, itong, itong sitwasyon na to, um, tuluyan mo na talagang bitawan to in the future. So, dahil hindi, hindi na kayo magkakaintindihan pa eh. Kahit papakita niya pa sa'yo na magbago siya, kaya niyang magbago, um, hindi ka na sure eh, na mangyayari pa ba yun. So, sa, sa anumang ginawa niya sa'yo before, anumang meron sa inyo before, parang andun ka sa point na magkakaroon din naman kayo ng communication nito. Might be support sa children or anything. Um, but parang andun sa point na pagod ka na eh. Pagod ka na sa away, pagod ka na sa sacrifice mo before. Ayaw mo nang balikan yun. Ayaw mo na kahit pa mag-offer sa sa'yo ng new beginning. Kaya, there is a possibility of decision na you will going to choose yourself than to choose to come back with this person again. So, yung new person na darating, hindi yun nandito, nasa future pa yun. Might be after. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.